Bale, matagal ko na pong tinatago ito kasi sobrang, siyempre alam mo naman sa Facebook guys, hindi ako nagbubulgar ng mga sahod ko. Eh, alam niyo naman ako, kaya ganun po guys. Ito naman guys, may mga ano dito, mga, ang tawag dito, kahoy. Punong, ang tawag dyan, basta yung kahoy na kamuting kahoy, ayan oh. Nakikita niyo po dyan, ayan oh. Pero ako guys, nandito po ako, ayan. Ayan po ako. Bale, ito po, bale, matagal ko na pong tinatago ito kasi sobrang, siyempre alam mo naman sa Facebook guys, hindi ako nagbubulgar ng mga sahod ko. Eh, alam niyo naman ako, kaya ganun po guys. Kaya gusto ko lang po ma-inspire yung mga tao na pwedeng mag-vlog, mag-content, walang problema guys. Ito po, nakikita niyo po yung mga nandito, yung mga ampalaya, ayan ampalaya. Tapos may mga ano po dito, mga tawag dito, mga mais. Ayan, sobrang hiningal ko, sobrang layo talaga ng almost 1 hectare to. Ano pa to tayo, sabi ng mga nagtatrabaho po dito, 45 days bago ka magpupul ng ano, magpupul talaga sa ano no, sa Kapampangan, magpupul sa ba, mais, mga ganyan. Tapos ito naman yung mga ang tawag dito, ampalaya, after 3 to 4 days, di ba, meron ka ng ano, pwede meron ka ng tawag dito, kukunin na ano, na lutong ulam or ibebenta mo, di ba? Tapos may mga kamuting kahoy diyan. Ayan po yung mga kamuting kahoy na tanim din diyan. At siyempre nandito rin po yung mga, ang tawag dito, ano sing tawag dito? Nakalimutan ko, mag-comment kayo. Sitaw. Ayan, mga sitaw po. Ayan oh. Mga sitaw, o di ba? May mga ano pa diyan, oh. Ayan oh, ampalaya, o lalaki. O di ba? Kaya kayo guys, kung gusto niyo mag-vlog, mag-vlog na kayo kasi may pera talaga sa Facebook kung masipag ka lang. Ganun lang po kasimple. Kung tamad ka, wala mangyayari sa'yo. Okay? Yun lang po guys, at sana may natutunan kayo. Basta may sipag at tiyaga lang kayo, siguradong sigurado mabe-bless kayo. At siyempre, kailangan nyo din gumawa ng more sipag pa, gumawa ng content, di ba? Ganun lang kasimple guys. Okay, ganun lang po. Okay, nakikita nyo po lahat yan. Sa akin po lahat yan. O, di ba? Sana all, no? Pero sa totoo lang guys, <laughs> sa totoo lang po, hindi po talaga sa akin to. Sa ano ko to, sa pinsan ko. Kaya sa asawa ng pinsan ko, sa kay Oliver, ayan. Kung alam mo yun, Apo Renel Santos, kung nakikinig ka, alam mo na yun, di ba? Kaya dito po guys, talagang I'm so blessed kasi napunta ako dito sa mismong Concepcion. Ayan, nakita ko po dito na grabe, ang dami talaga ng mga dito, oh, magaganda oh. Magaganda yung mga ampalaya oh. Tapos yung kanilang mga, ang tawag dito, ayan, kamuting kahoy, ayan.
Tapos, ayan, hanggang dun. Hanggang dun po yan. Bali makikita nyo po lahat yan, mais. Sobrang dami, di ba? Ayun, hanggang dito na lang siguro yung content ko, guys. Ay, salamat. Please, huwag niyo pong kakalimutan paki-follow at paki-subscribe yung YouTube channel ko. And God bless po sa lahat. Ito po muli si Edward Lacsina, kapogi ng Tarlac City. Bye. Thank you so much, Kong Oliver at kay Ate Arlene. Thank you so much. Bye. Thank you. Bye.